Manalangin, ipinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila'y pinayaon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dadako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po yung ating itutugon. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay nahayag. Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay. Pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan. Walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinupad. Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit.
Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag. Sa saliw ng lira, iparinig yaong tugtog, at ang poon ay purihin ng tugtuging maalindog. Tugtugin din ang trompeta, nakasaliw ang tamboli. Magkaingay sa harapan ng poon na ating hari. Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag. Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag. Amen. Alleluia, alleluia. Humayo't magturo kayo. Palaging kasama ako hanggang sa wakas ng mundo. Alleluia, alleluia. Ito po ay inano ni Mateo, Kabanata
Ano nga TV na?
28, talata 19 hanggang 20. Ayan. Thank you, thank you.